Hello, magandang hapon po mga palangga ko sa pananampalataya. So, samahan niyo naman po ako. So, ang topic natin ngayon ay si Jesus at si Beelzebul. Basahin natin sa Matthew chapter 12, verse 22 at 30. And Marcos chapter 3, verse 20 and 27. Minsan, pinalayas ni Jesus ang isang demonyo mula sa isang lalaking bulag at pipi na sinapian ng demonyo. Pinagaling siya ni Jesus, kaya't siya'y nakakita at nakapagsalita. Subalit, sinabi naman ng ilan sa mga naroon, nakapagpalayas siya ng mga demonyo sa pamagitan ng kapangyarihan ni Beelzebul, ang pinuno ng mga demonyo. May ilan namang sa pagnanais na siya'y subukin, patuloy na humihiling na magpakita siya ng isang himala mula sa langit. At dahil alam ni Jesus ang kanilang iniisip, sinabi niya sa kanila, ang kaharian na hahati sa magkakalabang pangkat ay babagsak. Ang sambahayang nag-aaway-away ay mawawasak. Kung may mga pangkat sa kaharian ni Satanas na naglalaban-laban, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyo, papalayas ako ng mga demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul. Kung sa kapangyarihan ni Beelzebul ako nagpapalayas ng mga demonyo, sa kaninong kapangyarihan naman nagpapalayas ng demonyo ang inyong mga tagasunod? Sila rin ang nagpapatunay na mali kayo. Nagpapalayas ako ng mga demonyo sa kapangyarihan ng Diyos. At ito'y nangangahulugang dumating na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas ay nagbantay sa bahay na dala ang kanyang mga sandata, iligtas ang kanyang mga ari-arian. Ngunit kung salakayin siya ng isang taong higit na malakas kaysa kanya, samsamin nito ang mga sandatang kanyang inaasahan at ipamamahagi nito ang mga inagaw na ari-arian. Ang hindi ko kakampi ay kalaban ko, at ang hindi ko kasamang nag-iipon ay nagkakalat. Mga palangga sa pananampalataya, nabasa at napakinggan natin ang sinasabi ng mabuting balita ng ating Panginoon. Dahil siya ay nagpapalayas ng demonyo sa taong sinapian. Nakakalungkot lang ay pinupuna ang kanyang mabuting gawa at nabintangan pa nga siya na ang kanyang kapangyarihan o himala ay galing sa demonyo o kay Beelzebul. Kahit binibigyan na sila ng mga himala, hindi pa rin sila naniniwala dahil sa kayabangan at katigasan ng kanilang puso. Ito po ay pinalaala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Siya lang ang ating paniniwalaan at sambahin magpakailanman, at huwag tayo magpalinlang sa kasinungalingan ni Satanas. Amen.